Yan, nakapasyal tayo guys dito sa ating mga kumpare kung saan kasama natin noon. At ngayon, sila pa rin ating kasama. Ayan. Yung mga kumpare natin na mayaman, hindi natin makakasama yun. Ayan ang, ayan ang aral natin. Pag mayroon lang tayo, makasama natin yun sila. Ito, mula wala hanggang sa mayroon, kasama natin. Ayan. Ayan, si Kuya. Wala ka na pag, uh, wala ka na, hindi ka nakilala ng mga kilala mong tao, kumpare mo na kuwan. Ganyan ang buhay ng Pilipino talaga. Hindi ka na nila papansin pag wala ka na. Ayan. Pero ang mahalaga, ayan, lumalaban tayo. At uh, may awa ang Diyos, makakabalik tayo sa marangyang buhay. Ayan. Sila nagpainom nito guys. Uh, pinainom nila ako. Dati ako ang nagpapainom sa kanila kahit araw-araw pa. Yung pulutan, kasi may palengke tayo. Ito na yung naging buhay natin ngayon. Nagkaroon ng reverse, reverse. Akala ko nga walang reverse ang buhay. Ayan. Naging reverse ang buhay natin. Ah guys, ayan. Ayan yung karpintero ko yan, si Pipi. Ayan. Ayan, karpintero. Mahirap isipin, kailangan tanggapin. Ang buhay talaga ay umiikot. Kung hindi ka magkamali, wala kang ginagawa. Ayan ang buhay natin ngayon. Sila naman ngayon ang taya. Dati ako. At uh, kumukuha din sila ng utang na loob. Tumatanim ng utang na loob. Tumatanaw ng utang na loob mga guys.
Ayan. Parang mahirap i- i-post to mga guys. Mahirap, mahirap.